Araw ng Biyernes Santo, yung iba ay naliligo nga sa dagat at yung iba naman ay pumunta nga sa ilog. Isa na nga rin doon sila Jiang Ray at yung pinsan niya na pumunta nga sa ilog. At dahil nga hindi tayo kasama at sila lang ang nagpunta doon, ito naman yung nakuha nila sa ilog. At nung umuwi na nga siya, may dala nga siya nitong scallop ng ilog. Taywansil nga kung tawagin yan dito. At dahil tanghali na nga sila umuwi at hindi pa siya nagtanghalian, kaya ito, pinakuluan niya agad itong taywansil at minarinate dahil i-barbecue daw niya. Tinulungan ko na nga siyang ipangtusok itong mga taywansil dito nga sa barbecue stick. At saktong-sakto nga may apat na piraso nga kaming nagawa, kaya tag-iisa nga kami kapag naluto na nga ito. Masarap nga to kapag katamtamang luto lang, pero kapag na-overcook ay masyadong matigas na. Habang tinutusok ko nga ito sa barbecue stick ay natatanggal nga yung mga laman niya. Dahil sa sobrang lambot kaya naiiwan nga yung ibang laman. Okay na nga sana to na pagkaluto dahil malambot na nga siya, pero gusto nga nilang i-barbecue kaya ayan lulutuin ulit. Ang akala ko nga ay may dala rin siyang mga isda, pero ang sabi nga niya wala daw silang nahuling isda kaya ito na lang daw. Mailap siguro ang isda sa ilog kaya hindi nga sila nakahuli kahit isa. Masarap sana kung may isda nga silang nahuli dahil makakalibre na naman tayo ng ulam. Dahil dito talaga sa probinsya kapag may bigas ka, ulam na lang talaga yung hahanapin mo. At kung masipag ka naman maghanap ng ulam ay naku, makakalibre ka ng isang kainan. Wala ka na talagang problemahin pa sa pang-ulam mo sa araw-araw kung masipag ka lang talaga maghanap. Kung hindi ka masipag maghanap ng ulam ay magdidildil ka talaga ng asin. Hindi naman kasi lahat ng panahon ay may pambili nga tayo ng ulam, kaya tiyagaan na lang talaga sa paghahanap ng ulam sa paligid. O siya mga mare, natapos ko na nga itusok itong mga taywansil at iluluto na nga natin. Nakahanda na nga itong lutuan natin dito at pinapahiran ko na nga ng mantika. Hihintayin na lang natin ito maluto para nga makapagtanghalian na rin kami. Bango nga ng amoy nito mga mare nung nilagyan ko nga ito ng mantika. Malalanghap mo na talaga yung amoy na barbecue. Subukan nyo rin ang ganitong luto kapag may ganito nga sa mga lugar ninyo. Masarap din ito i-adobo o kaya ipangsahog sa mga gulay. Pwede rin to isahog sa pansit o kaya sa mga sotanghon. Hihiwain lang to ng maliliit at may pangsahog na nga tayo. Pero may iba rin siguro na hindi kakain ng mga ganito. Sa katulad natin na walang pambili ng ulam sa araw-araw, kaya patibayan na lang ng sikmura. Wala nang arte-arte mga mare, ang importante ay hindi tayo nagugutom. At habang nakasalang pa nga yung barbecue natin ay dito naman ako tumingin sa kanila. Nagsiputukan na pala itong mga itlog at tingnan nyo ang dami ngang sisiw. Labing tatlo nga itong itlog ng manok pero sampu nga lang yung pumutok. At ayan, may tatlo nga natira kaya lulutuin na lang dahil balot na nga naman ito. Marami na naman tayong palalakihin at aalagaan ng mga manok. O siya mga mare, naluto na nga yung barbecue natin. At titikman nga natin kung ano nga ang lasa nito. Masarap naman siya mga mare at lalong-lalo na isawsaw nga sa suka. Huwag kalimutan i-like and share ang ating video at hanggang dito na lang. Maraming salamat!